Panalo talaga to. Ayan na si Papa. Ayan na. Ayan na si Papa. Ang aming pares, si Kuya Jay. Ay na. Tagal mo mag-ano. Kaya na pa ako tatawag sa'yo.
Ano?
Ang tagal mo mag, ano, mag, magsagot ng tawag. Wala kang signal? Wala. Mainit pa naman siya nung dumating, pero mas masarap kapag iinitin pa natin. Grabe, na-miss ko yung lasa nito. Mainit, mainit pa. Thank you, Kuya Jay. Oh, dami oh. Gilid, nakita niyo ba? Ang daming laman. Panalo talaga. Mm.
Guys, may mga water pump ako dito. Baka sakaling kailanganin nyo, message nyo lang ako. Baka sakaling meron ako dito. Shock absorber ng Corolla, baka may naghahanap. Message nyo lang dito.
Dahil si Louie ay nagbawas po ng timbang, magle-less rice lang si Luis. Kasi lang po yung kanin niya for today's video. Di pala. Ano pala siya ngayon? Sarap po, nagsili.
Mm-hmm.
Sarap po.
Mm-hmm.
Huh?